Franz, ano masasabi mo sa training mo ngayong gabi? Good job.
Kahit wala pa.
Kaya mga mga katropa, ano masasabi nyo?
Yata sila Bert eh. Kawayan niyo na sila Bert. Sila Bert ba yun? Kawayan niyo, kawayan niyo.
Commercial muna. Commercial.
Say hi. Say hi.
Interview.
Hi.
Pakit ka, pakit. Pakit.
Pakit daw.
Pakit ka, pakit. Paano magpakit?
Yun.
Yun!
Oh, ito, habang, habang <laughs> naghaharutan mo na. Ah, ano masasabi mo sa iyong training ngayong gabi?
Sana matuto.
Sana matuto. Oh, wow, galing. <laughs> Manager, ano mangyayari ngayon sa practice mo sa mga bata natin?
Di pa kita.
<laughs>
Gagawa tayo ng training ngayon. Tapos
Yung linggo na yun, hindi na lilim. Yung inambon kanina, yung alikabok, nagkakantigas doon sa bubong.
Tapos Carlo, play tayo. Tapos mag-play tayo. Dikit-dikit.
Lord, maraming salamat po sa mga biyaya na tanggap namin sa mga. Lord, patawarin niyo po sa lahat ng sa lahat, sa, sa lahat ng kasalanan na ginawa namin. Lord, sana po may matutunan po kami ngayong araw na to. Po, lahat po ay walang maaksidente at mauwi na maayos. Lord, thank you po ulit sa lahat ng biyaya niyo.
Stretching mo lang kayo. Dapat magkakalapit lang kayo ha. Dikit, dikit, dikit.
Ay ko, sa YouTube, panood din mo ah. Oh, shout out.
Oh, dali. Tama. Ikot lang pre, ikot lang. Ay, ay. Gab, gab. Try ko, no? Natapos yung pailaw, nagja-jogging lang sila. Bilis ng konti, Carlo! Basta yung, kumbaga may matututunan pa rin naman sila.
Yun, na, na.